Alam nyo ba na merong blessing na galing sa Diyos at meron namang blessing na galing kay Satanas? Paano nga ba natin malalaman na ang blessing na ating natatanggap ay mula sa Diyos o kay Satanas? Ang pagpapala mula sa Diyos ay nangangahulugan ng kanyang pabor, biyaya at mabubuting bagay na ipinagkakaloob sa mga tao. Ito ay maaaring sa espiritual hanggang sa material at nagiging dahilan ng pag-unlad at kagalakan, habang ang blessing na mula kay Satanas ay kadalasang mapanlinlang at pansamantala lamang na nagiging dahilan ng pagkawasak at pinsala ng isang tao. Sa una pa lamang, makikita natin ang pagpapala ng Diyos sa sangkatauhan. Sa Genesis chapter 1 verse 27 to 28, nilalang ng Diyos ang tao ayon sa kanyang larawan. Sila'y kanyang nilalang na isang lalaki at isang babae, at sila'y pinagpala niya. Sinabi niya, "Magpakarami kayo at punuin ninyo ang inyong mga anak ang buong daigdig, at kayo ang mamamahala nito. Binibigyan ko kayo ng kapangyarihan sa mga isda sa tubig, sa mga ibon sa himpapawid, at sa lahat ng mga hayop na nasa ibabaw ng lupa." Malinaw mga kapatid na sa una pa lamang, pinagpala na ng Diyos ang mga tao. Binigyan niya ito ng masaganang buhay sa halamanan ng Eden at ito ay totoong pagpapala. Pero kasunod nito, doon din nagsimulang pumasok ang huwad na blessing na galing kay Satanas. Ito ay nang tuksohin niya ang unang mga tao. Sa Genesis chapter 3 verse 4 to 6, ngunit sinabi ng ahas, "Hindi totoo iyan, hindi kayo mamamatay. Sinabi lang iyan ng Diyos sapagkat alam niyang kung kakain kayo ng bunga niyon ay makakaunawa kayo. Kayo'y magiging parang Diyos at malalaman ninyo ang mabuti at masama." Ang punong kahoy ay napakaganda sa paningin ng babae at sa palagay niya ay masarap ang bunga nito. Naisip din niya na kahanga-hanga ang maging marunong, kaya't pumitas siya ng bunga at kumain ito. Binigyan niya ang kanyang asawa at kumain din ito. Nakita natin na nag-alok ng blessing si Satanas sa mga tao. Oo nga't maganda sa paningin ang puno at mukhang masarap ang bunga nito. Isa nga itong blessing para kina Adan at Eva, kaya't natukso silang kainin nito kahit na nga pinagbawalan sila ng Diyos. Ito ang simula ng pagkahulog ng tao sa kasalanan, ang sumpa at kaparusahan dahil sa mapanlinlang na blessing na inalok ni Satanas sa mga tao. Totoong nais ng Diyos na pagpalain niya tayo, pero maaari ding mag-offer o magbigay si Satanas ng blessing na nagpapahamak sa tao. Sa New Testament, makikita din natin na si Satanas ay nag-alok ng blessing. Ito ay nang tuksohin ni Satanas ang ating Panginoong Hesukristo. Sa Mateo chapter 4 verse 8 to 10, pagkatapos, dinala pa siya ng dyablo sa isang napakataas na bundok at ipinakita sa kanya ang lahat ng kaharian sa mundo at ang kayamanan at kadakilaan ng mga ito. At sinabi ng dyablo kay Jesus, "Ang lahat ng iyan ay ibibigay ko sa iyo kung luluhod ka at sasamba sa akin." Pero sinagot siya ni Jesus, "Lumayas ka, Satanas, sapagkat sinasabi sa kasulatan, sambahin mo ang Panginoon mong Diyos at siya lamang ang iyong paglingkuran." Nakita natin dito mga kapatid na kayang magbigay ng blessing ni Satanas kapalit ng pagsamba sa kanya. Pero ito ay hindi totoong blessing. Ito ay taktika lamang niya tulad ng ginawa niya kina Adan at Eva at maging sa ating Panginoong Hesukristo. Malinaw na ito rin ang teknik na gagamitin niya para sa ating mga tao sa mundo na ito, kung saan ay magbibigay siya ng blessing na aakalain ng mga tao na ito ay tunay na pagpapala pero hindi pala. Kaya't mahalaga na malaman natin kung talagang ito ba ay totoong blessing na galing sa Diyos o blessing na galing kay Satanas.
Marami pang i-offer ang mundo sa mga tao na inaakala nating tunay na pagpapala at dapat tayong mag-ingat dito. Mga kapatid, malalaman mong hindi totoong blessing ang natatanggap mo kung ito ay pwedeng magpalayo sa iyo sa Diyos at nagtutulak sa iyo para ikaw ay magkasala. Halimbawa na lamang, kapag tumataya ka sa mga sugal at nanalo ka, iisipin mo na ito ay isang blessing at maaaring gumanda ang iyong buhay sa pamamagitan ng pera. Totoo naman na maaari ngang makatulong sa iyo ang perang ito, pero hindi mo alam na patibong na pala ito ni Satanas. Hindi mo alam na ito pala ay pwedeng magpahamak at sumira ng buhay mo pagdating ng panahon. Kung ikaw ay nanalo sa sugal, talagang iisipin mong blessing ito ni Lord. Pero paano kung matalo ka at malulong o di kaya naman ay mabaon sa utang? Dito maaari ka nang makagawa ng kasalanan tulad ng pandaraya, pangungurakot at pagnanakaw. Dahil nga mas minamahal mo na ang pera kaysa sa Diyos. Alam natin na ayaw ng Diyos na mahalin natin ang pera. Ayaw ng Diyos na makagawa tayo ng kasalanan ng dahil sa pera. Kaya sinasabi na ang pagmamahal sa pera ang ugat ng kasamaan. Sa 1 Timoteo chapter 6 verse 10 to 11, sapagkat ang pag-ibig sa salapi ay ugat ng lahat ng kasamaan. Dahil sa paghahangad na yumaman, may mga taong nalalayo sa pananampalataya at nasasadlak sa maraming kapighatian. Ngunit ikaw na lingkod ng Diyos, umiwas ka sa mga bagay na ito. Tandaan, anumang blessing na inaakala mo na dumarating sa buhay mo, trabaho man, promotion o tao man, kung dahil dyan ay hindi ka na nakakasamba, hindi ka na nakakapag-devotion, napapalayo ka na sa Diyos at higit sa lahat ay nagkakasala ka, hindi yan blessing na galing sa Diyos. Tandaan, ang tunay na blessing na nagmumula sa Diyos ay punong-puno ng pagmamahal at kabutihan, kung saan ay merong espiritual na paglago, kapayapaan at kakayahang mamuhay ng may layunin at kahulugan. Ibig sabihin, ang totoong blessing na nanggagaling sa Panginoon ay magdadala sa iyo na mas lalo ka pang mapalapit sa Kanya at lumago sa iyong buhay espiritual. Tandaan natin mga kapatid na sa mundong ito, palaging nag-o-offer si Satanas ng mga blessing na akala natin ay tunay at makakatulong sa mga tao, pero kapahamakan pala ang dala nito. Mag-ingat tayo dahil hindi lahat ng maganda sa ating paningin ay tunay na pagpapala. Ang blessing na ino-offer ni Satanas ay hindi magtatagal at magbibigay lamang ng kapahamakan sa tao. Kapatid, kung nais mong makaranas ng tunay na blessing, patuloy tayong sumunod sa kalooban ng ating Diyos at manatili sa kanyang presensya. Lumayo sa sistema ng mundo na ito at nang sa ganun mas maranasan mo ang tunay at totoong pagpapala na nagmumula lamang sa ating Diyos. Tandaan din mga kapatid na ang pinakamataas na pagpapala na ibinigay ng Diyos ay ang bagong buhay at kapatawaran na nagmumula sa pamamagitan ng pananampalataya sa Panginoong Hesukristo. Ang material na mga pagpapalang tinatanggap natin sa araw-araw ay pansamantala lamang, ngunit ang espiritual na mga pagpapala mula sa Panginoong Hesus ay pangwalang hanggan at hindi material na mga bagay. Muli po, sana ay meron kayong natutunan. Patuloy nating ipalaganap ang mabuting salita ng Diyos. Ingat and God bless.